Nadiskubre na ng Philippine Coast Guard ang mga durog-durog daw na corals malapit sa tinatawag na Escoda. Ito po yung Sabina Shoal doon pa rin sa may bahagi ng West Philippine Sea. Kasunod rin ito ng tahasang pag-akusa ng Philippine Coast Guard sa China na nasa likod daw ng pagkasira ng mga maliit na pulo doon naman sa Pag-asa case. Ayon dito kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, natuklasan na itinatapon pala yung mga durog na corals at may kahalintulad ito sa mga nakitang patay naman at durog din na corals sa tinatawag na Sandy Cay. Ayon pa sa mga eksperto, ito na ang karaniwang ginagawa ng China bago naman simulan ang kanilang reclamation activities. Dahil dito naglunsad na rin ang Philippine Coast Guard ng mga rigid hull inflatable boats upang siyasatin pa ang low tide elevation dahil naman sa mga itinapon naman ng mga corals. Nabatid nga na nasa degraded state na o lalo na ang pagkasira po itong mga cay o maliliit na mga pulo naman kung saan nga yan sa may Pag-asa Island na bahagi doon pa rin sa West Philippine Sea.